Come on, Ma'am Alan!
Alas ng mga nagbabalik na pamilyang henyo dito sa
Gimme 5! Pagkain may lugar sa pangalan.
Alan, feeling ko po si Mario makukuha po niya. Anong sagot mo, Mario?
Spanish bread po.
Spanish bread. Bossing. Spanish bread.
Wala pa, isa pa, isa pa. Miles.
Dapat Spain bread.
Sampaloc, Manila daw po.
Lugar eh.
Ano daw?
Sampaloc, Manila.
Sampaloc
Lugar.
Ay, nako, eto na.
Mga amateuristang singing contest.
Yan, mga amateurista.
15 times na siyang nananalo.
15 times.
Yes po.
Ibig sabihin, kailan ka lang nag-umpisa?
2009.
Ang 2000 ba, Zayna?
Oo, 2000.
Gen Z na kayo. Huwag Gen Z.
Gen Z na kasi, Gen Z. Sorry, may...
Come on, Ma'am Alan!